Gusto ko malaman, nag-ano po ako, iniisip ko, paano, paano nagsimula yung ganyan sa inyo, yung, yung kailan nyo na, mas nakilala si God, tapos sinasabuhay nyo, itinuturo nyo yung ganun sa anak nyo.
Dati po nung ano, nasa Laguna naman ako, yun, tuloy-tuloy pa pag-iinom ko noon eh. Pero nung napunta lang po ako dito, parang doon lang po biglang nabago ang buhay ko.
Paano po nagsimula lahat?
Ano po yan? Nung ano, kami mapunta dito, yun, napalapit ako sa mga pag ano-ano.
Mm.
Nag-ano ng paghayo-hayo, eh, sinasama ko.
Mm.
Tapos, sabi ko, okay dito.
Mm.
Tapos nung ano po, lagi na ako nagsisimba, yun.
Mm.
Nung ano, nawala na sa, inutay-utay ko na mawala ang ino, pag-iinom. Tapos, hindi, wala na rin sugal-sugal na ano. Kasi nung totoo lang, nung nasa Laguna ako, number one pong trabaho ko dyan, sa sabungan ako.
Mm.
Kristo po ako sa sabungan.
Ah.
Kaya po talagang sugal.
Oh.
Ngayon, nung ano, talagang napunta ako dito, doon po na wala lahat. Pag iinom, wala na.
Mm.
Parang ano na lang. Tapos, inisip ko na lang na ganun pala, pagka nawala sa'yo ang pag-iinom at sa ano, pagsusugal, nakakaipon ka pa ng pera.
Mm. Mm. Yeah.
Kaya doon po ako nag-ano, sabi ko, tama, makakapagpagawa ako nito ng bahay. Tapos eh, ano, inutot, inuutay-utay ko po talagang mag-ipon ng pera.
Mm. Ah.
Tapos eh, yung pag-aaral ng anak ko, na-abyad ko pa.
Napakalaking bagay po na nakakapakinig tayo ng salita ng ating Diyos, eh, no?
Opo.
At thank you kayo, no, Pastor Sam.
Ay, kay Pastor Sam naman po. Mabait naman po siya.
Mm.
Sobrang bait niya sa mga ka, ano niya. Kasi kung tutuusin, pagka ano, yung iba hindi nga nakapag ano sa pag ano, pagbibigay sa mga katulad ng iba, yung mga katutubo, nakapagbigay si Pastor Sam.
Mm. Mm.
Mga papiding habang nag-ano kami, nag nagba-Bible study, oh, may papiding pa kaming nagaganap, lalo dyan sa Miranda.
Yeah. Mm.
Yan po ang aming inaano, gawain dyan sa Miranda.
Sa inyo, Kuya August, gaano kahalaga na magkaroon tayo ng pagkilala o takot sa ating Diyos?
Ang ano po, para ano, matakot ang mga ano sa Panginoon Diyos natin. Gawa ng yan po'y nasa kanila naman po eh.
Hmm.
Kung sila'y magpapadala sa kasamaan, nasa kanila yon.
Hmm.
Ngayon, kung hahanapin niya sumama sa piling ng Diyos, napaka alwan sa pakiramdam.
Hmm. Hmm.
Masarap ang mamuhay ng walang mapayapa ka sa piling ng Diyos.
Oo. Ano ba yung pagkakaiba noon at ngayon, ngayong may Diyos na kayong kinikilala?
Ay na, napaka ano po ngayon kasi nalapit ako sa Panginoon Diyos at ano po, nung isabuhay ko naman na mapalapit ako sa Diyos, na ano ko rin ang anak ko, natuturuan ko ng maayos na siya'y lumapit din sa Panginoon Diyos.
Hmm. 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 Ano ang gusto niyong sabihin sa mga magulang na may mga bisyo, gana, gaya niyo, sabi niyo nga, dati bago kayo napunta dito kay Pastor, eh, nasa sabungan ho kayo, umiinom kayo, nanin, ah, kung ano man yung bisyo niyo.
Opo. Opo. Sa mga magulang naman po na ano, ang maipayo ko lang po, magbago na po sila at isipin nila yung kanilang pamilya.
Mm.
At lumapit sila sa Panginoon Diyos upang maano nila. Kung tutuusin, mas, mas magastos yung bisyo kaysa sa ano po.
Mm.
Yung gastos sa bahay, simple lang. Bili ka lang ng sampung kilong bigas, ilang araw nyo nakakainin. Pero kung magiinom ka, bibili ka ng isang kahong Red Horse.
Mm.
Napakalaki. Di ba?
Mm.
Mas malalas, malalasing ka na. Bukas ang sakit ng ulo mo, hahanap ka na naman.
Mm.
Ay, tanggalin mo na. At upang ano.
Mm. Nasaan si Papa mo? Ah, tara tignan natin. Para makita nila yung mga alaga.
Nasa ano tayo? Ang daming
Hmm.
Tinakawan po kami dalawang bibi.
Kailan?
Dati pa pa yun.
Pambihira naman, ba't kayo ninakawan ng bibi?
Dito po, ninakaw pa dito.
Ito, may alaga pala sila kaTechRam ng ano.
Mga pato.
Dati din meron kami bibi eh.
Mm.
Ah, naku, Diyos ko po, nagpakarga na. Oh. Ah, sasama na daw siya.
Hmm.
Kaya ko din siya kargahin. Gusto mo ba?
Tara, dalawa tayo.
Mm. <laughs> Okay.
Ang bigat.
Ilan yung ala ilan yung alaga niyo?
Mag Bali, pito po yan eh.
Marami po yung seven.
Pito. Tapos na nakaw daw po.
Anak na po ito nung aking inahin na may kiti kaninang apat.
Oh, walo siya.
Mm.
Apat na wala yung isa na lima kasi.
Yung, yung ano po eh. Ito po, siyam yan, dalawang namatay.
Mm. Yeah.
Ngayon, yung dalawa nanakaw pa.
Si Totoy ko. Tatay.
Okay.
Tatay.
Nandiyan na sa kulungan, nanakaw.
Kilala mo yan?
Palibasa, alam nila, laging wala ako.
Oo, si tatay.
Tara tay, ting tignan natin anong magandang plano dito.
Gantayin mo pa mo. Maganda ba plano? Mama, karga ako ni tatay.
Nag
Ang laki-laki na eh. Huwag na magpakarga, anak. Mabigat din kayo.
Anong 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 gagawin natin?
Mabigat kayo.
Ah.
Tingnan dito.
Nagpa nagpabuhat na kaTechRam.
One, two, three. Hmm. Meron ng kambal na aamponin si Tatay Ram.
Ah, baba muna kayo, pag-uusapan namin ni Papa niyo yung ano, anong pwedeng gawin sa mansion niyo.
Eh, eh, eto po kasi, ang gusto kasi nung anak ko, may taas daw.
Mm.
Ay sabi ko, tataas ko ng isang metro, tapos eh, ano po, sasahiga ko na lang ng kawayan, lagyan ng kwarto siya sarili, yun ang gusto niya eh.
Mm.
Tapos eh, yung pinaka ano, may, may haligi pa po dyan dalawa.
Yeah.
Tapos, yan ano po.
Ah.
Parang ito lang yung pinakakabahayan, tapos yun yung pinakasala.
Yeah. Mm.
Lalayo-layo ko na yung kusina para hindi delikado sa ano.
Oo. Hindi. Itong binigay ni Kap na pera na binili niyong kahoy, tapos yung yero na iniipon niyo.
Apo. Oo.
Eh, talaga naman pala nag-aano naman si Kuya August, kumbaga.
Hindi po, iniisip ko kasi yung um, pera, ayaw kong masayang ng wala.
Mm.
Gusto ko may nakikita.
Tama po.
Yung kautay-utay ko, nakakabili ako tatlo, dalawa.
Um. Mm.
Ayaw ko nang wala pupuntahan yung pera.
Yeah.
Hindi, ibig sabihin kahit mahirap tayo, ay pinag, pinagpaplanuhan natin yung ating pera kung nilalab na ano,
Mm. May maganda ho kayong plano sa pamilya niyo. Gusto niyo silang
eh maliit.
Mali
Ah, isinop. Ganun.
maliit pa po yung anak ko. Pag-aaral niyan.
Mm. Pero na
Wala wala man po akong maibigay sa kanyang maipamana, eh, yung ano po, siguro yung ano lang,
Hmm. Kuya Gus.
mapatapos ko man lang ang anak ko, gano'n.
Mm.
At least sa malinis na paraan.
Mm. Mm. Pero ang ganda ho ng pagpapalaki niyo doon sa anak niyo, tay. Napaka bibo po niya.
Eh, ano po yan, dalawang buwan pa lang po yan nagtatrabaho ng mama niya tapos, eh, ako po ang kasama niya sa bahay, ako po nagpapaligo, ako nag-aano.
Mm.
Ako nag-iintindi niyang anak ko.
Yeah. Kuya Gus, gusto kong malaman ba't tumulo na lang yung luha niyo? Ano yung naalala niyo?
Hindi po, habag po ako sa ano, nahahabag lang talaga ako sa nangyari.
Mm. Natuwa ako kanina kaTechRam kasi nag-iipon ng yero si ka, ni tatay. Pero hindi pa, hindi pa sila nasusunugan. Binibili niyo na unti-unti yun sa kinikita niyo sa pagkukuha ng basura.
Oo. Basura.
Ibig sabihin, gusto pong isinop ni tatay yung kanyang uh, mag-ina.
Yung kinikita po, yung kinikita ko, tatago ng konti tapos, eh, iniipon-ipon ko, bibili akong yero.
Oh, tapos ngayon, ilang araw na silang nasunugan?
Bale nung ano po, limang araw.
Limang araw. Ngayon, eh, no? Parang tamang-tama nga yung dating namin pero kasi ang problema kasi Kuya August, um, isiningit ko lang tong tatlong araw dito.
Opo.
Pero meron na kaming isang, isang bahay na aayusin doon.
Opo.
Tapos meron pang isang parang renovation lang kami.
Opo.
Pero ano to eh, kasi malalamigan eh. Ganun lang yung ano nila kaTechRam, pakita mo ulit. Ganyan siya. Kaya sabi ni ate, ano, yung parang request niya kahit lumang ano daw, tulugan kasi nahuhulog doon sa butas. Ayan.
Butas. Ito po yung higaan namin.
Na nalalaglag daw yung paa.
Butas.
Mm, so sad niya.
Opo. Nalalaglag po yung paa nila po.
Mm.
Kasi walang pansandalin.
Oo, kasi butas. O sige, okay na. Balik na ako doon. Sige, magkwentuhan lang kayo dyan, ha? Nabusog na ako.
Iwan niyo muna din si ate.
Ah, sige. Ate, Ate Michelle, doon ka daw po muna.
Po.
<chuckles>
Tinitignan ko nga kamari.
<chuckles> Kung matanong ko po, yun dun sa plano niyong gawin ga yung plano niyong ginagawa gagawin niyo, nasa magkano po yung kailangan na kailangan niyo pang
<chuckles> Ay, mahina po ako sa pagbase-base ng mga ano, kasi ano po ano lang naman pong tapos ko lang, grade two lang.
Hmm.
Kaya mahina ako sa mga pagko-compute ng mga ano.
Hmm. Ay hindi niyo alam yung
Kasi yung plano ko naman po kasi gawa ng ano lang, yung parang gawa-gawa lang ng mga ano, kasi tutal nga po wala nga po akong perang pinanghahawakan na ano, kaya nanghihingi-hingi na lang ako ng mga ganyan, mga kaba-kawayan.
Hmm. Ah. Paano kaya?
Kaya hindi po ako makapag-ano ng pag-aano po ng pag-compute ng mga ano, materyales na ano, kasi wala nga pong pinagkukunan, eh, 'di inaano ko lang po yung mga ano.
Hmm. Oo. Yung mga ano ba, dito
Nakaka marami naman po akong nahihinging mga gan'to, mga bayugin, mga ano, may kawayan po makukunan pansahig.
Oo. Dun ho ba sa gagawin niyo, uubos sa tingin niyo lang, wala talaga?
Eh, wa wala wala po akong masabi.
<laughs> Ang gu ang kulit ko eh, 'no?
Ano ba anak?
Mga twenty thousand kaya?
Halika.
Ma
Makaka dun sa gagawin niyo?
Ma malaking bagay na rin malaking bagay po yung maitulong niyo sa akin.
Hmm.
Tat tatanawin ko pong
Kasi yung may kahoy.
tatanawin ko pong napakalaking utang na loob yun.
Hmm. Panigurado pagka napanood yung ano nito, kwento ng buhay nitong bibong bata na 'to, may magpapaabot ng pagmamahal. Kasi 'pag hinintay ko pa na kunwari pag-uwi namin, ilang araw din, malalamigan at malalamigan na talaga sila. Hindi kaya maganda tay ano, i-ano ko muna kayo, i-condo ko muna kaya kayo sa i-condo eh, 'no? <laughs> Pagrerenta ng ano eh, 'no?
Okay na po kami dito, tatay.
Hindi, okey lang po 'yun.
Ah.
Okey okey lang po kami.
Okey lang po kami dito. Basta ang ang ano lang po namin umpisahan na po niya kasi iyon yung po pangako niya sa aming mag-ina.
Kasi
Uumpisahan niya 'to 'pag wala siyang pasok.
Hmm.
Kahit gani-ganito na lang po, okey lang po 'yan. Basta
kasi ang
Ah.
maumpisahan lang po niya, yun lang po kailangan.
inaano ko po dito, yung mga hayop ko kasi hindi ko po maiwan kasi malikot nga po dito sa ano yung mga hayop.
Hmm. Oo.
Kahit gusto po ng nanay namin doon kami sa baba, pero pinipili niya pa rin po dito sa taas.
Kasi Mahi mahi
Yeah.
Gawa po sa kasamaan tao.
mahilig po talaga akong mag-alaga ng hayop kasi iniisip ko pagka yung mga nag-anuhan, pambenta rin niya na para sa panggastos sa bahay.
Oo.
Kaya po ako nag-aalaga ng mga hayop.
Habang ano lang kaTechRam, habang pinag-iisipan ko to kaTechRam, gusto ko lang kunin itong pagkakataon na to para magpasalamat po sa mga kababayan natin, mga titos and titas, mga nagpaabot po ng mga pagmamahal ito pong mga nakaraan. Si Tita Gigi, si Teacher Bing, Tita Honey, Tito Romy, Tita Emmy, tapos si Tita Neng Pao, si Tita Marvin, at Tito Marvin, si Ate Tintin, si Ate Tintin ulit, yan. Tapos sa uh, grupo po ng TechRam Anghel na Walang Pakpak, kay Tita Milan, Tita Erlene Flores, kay Tita Lotlot, kay Tito Ronron, at Tito Ron Napi, Napi. Tapos Tita from Solid TechRam Supporters U K, yung sa Tita. Tapos si Tita Sally Oliver. Tapos si Tito Ed. Tapos TechRam Ang-, Anghel na Walang Pakpak ulit, si Tita from Milan. Tapos si Tita Sylvia Absalon, nung isang araw nagamit ko po doon sa batang, ah, yung kinukuha na ng dugo at sinasalinan ng dugo, dialysis. Si Tita Marie yung kahapon, yung nagamit po natin sa mara-, apat na estudyante. Si Tita Gigi, s-, yung isang, yung, ay hindi pa pala, si Tita Gigi hindi pa. Tapos si Tita Nelia S. Tapos si Tita Rose Amargo from Japan, ito nagamit ko kahapon din yung sa estudyante. Yun, sa lahat po ng mga, tapos si Tatay Bong, hindi ko na inano kasi yun, sunod-sunod yung kay Tatay Bong. Tsaka yun, siyempre yung ating, ah, magandang Ate Michelle, kay, ah, kay ano po, mama po ni Kuya Eman, Ate Michelle Japina. Thank you sa love and support. Um,
Okay.
anong maganda? Baka kasi, ano, pag inunahan ko si Toto Bong, baka magtampo na naman sa akin. Ayaw ko naman nung ganun. Hmm. Anong maganda?
Ano, makananing ganta.
Yun nga eh. Hindi.
At yung pinimero sa amin yan, at mm, sa din patalakad dyan, maruwat niya kaya.
Oo nga, yun nga eh. Kaya nga inaano ko nga, ano?
Aliway tangita mong buwan.
Hmm. Siguro ano, ano na lang, Kuya August, yung groceries, tsaka bigas, bigyan ko na muna siguro ng ano, panggastos si tatay, si nanay. Ah, para maganda, ano, ano kaya ka, TechRam? Ah, saan tayo pwedeng bumili muna ng ano, nung papagtay? Kasi alam ko dito, papag lang ang mabibili rito eh. Saan ba yung nakikita natin papag, yung gawang kawayan? Tapos la, bibilan mo lang ng kutsyon.
Ngayon tatay nga dami.
Wala akong alam dito ng gagawa ng papag, sir.
Sa garay pa.
Mm. Paano yun eh, no?
Pa para sa may garay nga po yun. Yung, ay, dito sa may ano,
Oo, sa garay po, bago pumunta. Sa may ano, Bitungol, bago dumating na Bitungol.
Bitungol.
Bitungol pa. Hindi naman kasya sa ano yun. Ano maganda. Okay. Binigyan nga kasing kama daw kasi si ate, nasunog.
Opo, yan po. Dalawa po yan.
Ah, ito yun.
Opo.
Dalawa po yan, magkapatong.
Dalawa po yan, magkapatong. Tatlo pa nga eh. Tsaka yung ganito kanipis na po isa.
Yeah.
Ay, yung... Yan nga po yung taguan ko ng pera, nasunog din yung pera.
Ah, may tinat...
<laughs> Wait, meron po.
May...
Bali two six po yung aking tinago sa ilalim ng kama. Tapos yung kapital ko naman po sa pagbabakal bote, pagka wala akong biyahe, nasunog din yung bag ko.
Mm.
Meron din eight hundred ako doon. two six yung nasa ilalim ng kama, tapos yung eight hundred ko kapital.
Mm.
Eh, katatago, nasunog naman. Eh, sabi ko, talagang ganan, wala.
Yeah.
<laughs> Pundar na lang ulit bago.
Oo.
<laughs>
Okay, sige, ganito na lang siguro. Ah, sa fifty thousand kaya, may medyo ano na yun.
Kita ng gawa.
Na?
Kita mo na.
Ah, tayo na lang. Ah, ano ba? Kasi iniisip ko, iaano ko na yung thirty thousand ni Tito Bong at saka twenty thousand sa akin para kung ano.
Tama na. Di na yung
Mm, inaano ko naman, may paniguradong titas eh. Kagaya ni Tita from London. Yan, naghihintay din kasi ng ano lang yan eh. Marami naman sila. Kasi hindi ko na nga sila pinipigilan dahil nagagalit to sila sa akin pag pinipigilan ko. Ah, siguro, ito yung right time. Kasi nung ano, nung napunta na ako two months ago kaTechRam, two months ago, nandito po ako, nag, nag-iikot nga kami dito dahil sa mga ilinalapit to ni Pastor. Tapos gusto ko nang babaan talaga sila, kumustahin. Nung nakausap ko si nanay yata nandun, nung, kasi minsan binabasa ko pagka kinakamusta ko, medyo okay naman sa tingin ko, okay naman. Tapos si Kuya. Tapos, kaya ako parang pwede naman silang, ano, kasi may trabaho siya, tapos may alagang baboy doon, binigay ni Tatay Ed.
Tatay Ted.
Nandyan naman si Pastor. So parang sa tingin ko, ito, parang ito yung right <laughs> time, ano? Ito yung tamang panahon siguro para talaga makamusta ko sila.
Ano? Hmm?
So, Ang gusto naman ni Kuya August, parang kami na lang daw yung mag-ano. Inaano ko naman, paano yung kila Kuya John John, dapat masimulan na kasi din yun eh. Sabagay mabilis lang naman ho yun, mga two o three, two, sabihin mo four days, matagal na yun. O one week. Na? Ganun lang yun, no? Paikot. Tapos ang inaano ko kasi yung higaan din.
Nangangalmot yun, ano?
Nay.
Paano kaya yung higaan?
Nangangalmot yun, nanay.
Hmm.
Okay lang ba yun, Tay? Yung babalik kami mga anong date? Kasi inaano, inaano lang namin, Tay, kung magalaw kasi to at malay nyo lang po na may ibang tumulong.
Opo.
Parang nanghinayang kasi ako na magalaw siya tapos medyo ma may mga titas na magpapaabot na ano.
Opo. Hmm. Opo.
Ibig sabihin sa ano, twenty-five, mga ganon, twenty-five o twenty-six.
Opo.
Birthday mo bago sila bumalik.
Ah, hindi, ano na lang. Um, Kuya Ben, yung groceries natin, yung bigas. Tapos ano muna, ah, yun nga, kung mas maganda kung ano, mahintay natin to. Kasi inaano ko kasi Ate Michelle, ano eh, kung ibigay ko nga yung fifty thousand, kung, kasi magagalaw na to eh. Kung in, mahintay na lang yung ano, ah, ganun na lang.
Pag, pagbalik niyo na lang po. Kasi mapaplano niyo pa ng mas maayos.
Balik. Opo.
Ah, at least kasama na lang kung ano, kung anong mas maganda.
Opo.
So, sige, yan muna.
Mapagtitiisan na muna ng ganyan.
Ah, Nay, tanggapin niyo muna to. Tapos yung ano doon, next week lang naman, nandito na po kami.
Thank you.
Welcome po. Um,
Tapos pagbalik ko dito, mas maayos.
at li- malay niyo ano po, matisod ko yung isang bag ng pera doon, eh mansion yung ma <laughs> matisod eh, no?
<chuckles>
Ano na lang. Siguro samahan niyo kami doon, yung groceries at ano niyo, yung bigas, no?
Opo. Opo. Opo.
Ayun, basta ano lang tayo. Thank you sa ano. Ako sobrang, sobrang ako napaproud kay nanay, kay tatay. Yung um, pamumuhay, bin, isinasabuhay niyo yung kagustuhan o yung mga uh, pinag-uutos na ating Diyos para mas ma- mapabuti yung buhay natin.
Hmm.
Kasi nga kung nabubuhay tayong may Diyos dito sa puso natin at sinasabuhay yun natin, iga-guide do tayo.
Hmm.
Ito, okay lang. Eh, ganyan talaga, napanganak tayong mahirap.
Mhm.
Pero wag ho tayong mamamatay na mahirap. Kasalanan na, ho na natin yun pagka...
Opo.
Pero napakaganda lang nung napunta ho dito si Kuya August, nakilala si Pastor at na natuturuan siya ng salita ng ating Diyos at nalayo doon sa Bisyo.
Totoo po yun.
Muli kaTechRam.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Ayun.